So yung mga kaasang, di nga tayo nakapunta ng farm, no, dahil medyo busy at uh, mahirap i- ano yung schedule, ipilit yung schedule. So ayun, ngayon mag-ayos muna ako dito sa bahay dahil may mga naisip akong gawin ngayon. Uh, ayun, pakita ko sa inyo yung mga babaguhin natin o yung mga gagawin natin dito sa bahay. So may i-explain din ako sa inyo about sa filtration kasi medyo parang uh, merong ibang tao na hindi masyado naiintindihan kung ano nga ba yung yung filtration, kung ano nga ba, kung paano nga ba yon o ano ba yung pinagkakaiba ng mga iba't ibang filter. So explain ko sa inyo, try ko i-explain sa inyo para maliwanagan kayo. Yung mga hindi pa nakakaintindi o yung mga bago pa lang sa ating hobby. So ayun, no. Simulan na natin tong gagawin natin. So yung mga kaasang, no, una ko naisip gawin ay ilipat ulit itong ating mga uh, Dumbo ear na ano, no, koi feeder. Ang problema kasi niya, nilagyan ko siya na itong net. Nilagyan ko siya ng breeding cage, kaso ang problema lumulusot sila doon. At medyo malalaki yata yung butas ng net natin. So pag ganitong setup, maganda siyang grow out, pero ang problema sa kanya eh ayun, masyadong ano, masyadong malaki yung space. So mahirap mahirap maghabol yung mga males natin at hindi niya hindi niya maabutan minsan yung mga female. So ang tagal nila mag-breed. Kasi kung maalala nyo, sabay ko nilagyan ito tsaka ito. Yung nilagay ko dito yung Dumbo ear mosaic natin. Ngayon yung Dumbo ear mosaic natin, nanganak na agad. At yan, medyo lumalaki na nga at kita nyo na yung mga fry nung ating mga Dumbo ear. Pero ito, eh wala pa rin ako nakikitang fry na kahit isa. So naisip ko na uh, ilagay dito yung flowerhorn natin dun sa labas dahil uh, i-drain ko na yung tubig dun. Tapos itong mga to, ibabalik ko to doon sa maliit nilang slot para doon sila mag-breed. Alright. So may dala na nga akong net dito. Saka itong lalagyan natin pansamantala para mai-transfer lang natin itong mga isda na to. So ito yung mga breeders natin ng koi feeder. Ayan, mga pet grade yan. Mga pambahay lang yan. Hindi yan yung mga panglaban natin sa show. Dahil wala naman tayong ganon. <laughs> Wala tayong show grade dahil hindi naman ako nasali rin sa show. So lagyan na natin ito sa harap. Tapos kunin natin yung flower, lagay natin dito. So ibalik natin sila guys dito sa mga koi feeder natin na juvie. Ayan, daming male yan. Ewan ko lang kung hindi pa to dumami dito. So isama natin. Actually dati kasama na rin naman nila yan. Ayan yung male natin.
Ganyan sila pag malaki na. Pag mga juvie pa yan, di pa masyado malaki yung ear. Pero pag ano na, ganyan na. Pag matured na. Ayan. Kaya mas mahal din yung ganito kasi ano yan, mga four months old, ganun, five months old yung, yung mga ganyan itsura. Pero yung mga juvie natin, mga two to three months old, ganito pa lang itsura nila. Mas mura syempre juvie, mas bata eh. Pero hindi ako nag-out ng juvie. So ayun nga pala, no, dinidrain ko yung isang to. Tapos ito, i-drain na rin natin. Tapos yun nga, yung flowerhorn kasi dito, ilalagay ko na lang sa twenty gallons para ma-drain ko to. Ate, wala pa rin bumibili ng ating fifty gallons. <laughs> three thousand na lang, wala pang bumibili. So, yung inunahan ko na, no, malay natin bukas may bumili na yan. Tinanggalan ko na ng tubig. Tapos, try ko iusog doon para kahit pa paano, eh, may pagbabago na dito at gumagalaw na yung plano natin. Kunin ko muna to. Mahirap na part. Nagbibideo habang umuhuli. Ang laki pa nito. Yeah. Yeah, huli na. Sumabit pa. Lagay muna natin dito para hindi tayo mapagalitan. Ayan, oh. Bilis lang. Uy! Hindi ka nang tumalsik. Yari na naman. So yun guys, no. Yung isda natin na to, lumaki naman to sa twenty gallons. At hindi ko naman ginagro masyado yan. Uh, tingnan natin, no, kasi malamig din naman doon sa labas kaya hindi rin siya masyadong ano doon. Hindi rin siya masyadong kondisyon doon kaya yung itsura niya ngayon parang liit ng coke niya. Tsaka yung kulay niya eh, hindi masyadong maganda dahil malamig. So parang ito nung nakaraan ganun din, no. Nag-drop cock din to doon sa labas sa fifty gallons. Nung nilipat ko dito yan, medyo may size na. Palalaki na lang natin ulit yung cock. So nandito yung tatlong flowerhorn ko ng mga males. Ayan. Tapos isa yun, nandito yung beast lab natin. So dyan muna yung mga yan. Tapos ayan, sikusuhin natin yun doon sa labas at yun, explain ko nga sa inyo yung about sa filtration. So yung mga kaasang, no, regarding nga doon sa filtration na sinasabi ko sa inyo na nai-explain ko ngayon, eh ayun kasi meron kasi nag ano na comment doon sa aking uh, video, Arowana video yun before pa, na naglinis lang naman ako, hindi naman tutorial yun. At uh, sinasabi niya doon na uh, mali yung ginawa ko kasi dapat daw ang pinanghugas ko doon sa filter wool eh galing sa ano sa tubig na galing sa aquarium dahil daw mawawash out yung mga beneficial bacteria. So yun, no, may point naman siya doon pero meron din naman siyang mga hindi uh, masyadong naiintindihan na gusto ko sana i-explain kaso uh, yun nga, sinasabi niya kasi na mali ako na ginawa ko yon. So ayun, gawa ko ng video para maintindihan lang niya, niya pati ng mga hindi pa nakakaalam kung paano ba talaga gumagana yung filtration. Mabilisan lang to.
So yun guys, no, napaka-importante ng filtration sa ating isda. Dahil dyan, dyan, ano, yun yung nagpapanatiling malinis at healthy yung tubig kung saan nakatira yung ating mga isda. So napaka-importante talaga na alam nyo kung ano yung dapat at yung tamang filtration para sa isda nyo. Ngayon, iba't ibang klaseng isda, iba't ibang klaseng filter yan. Tapos, depende pa rin yun sa laki ng tank mo at sa dami ng isda mo at kung anong klaseng isda ang ilalagay mo doon. So dapat naiintindihan mo yun. Pero yun nga, i-explain ko sa inyo yung pagkakaiba. So yung mga kaasang, no, explain ko lang sa inyo yung pagkakaiba, lalo na yung ano, yung do sa kinoment sa akin dahil do sa sump ko na nilinis ko yung filter wool na hinugasan ko siya doon sa gripo diretso. Yun kasi yung nireact niya eh, kung bakit daw ganon at dapat daw hindi ganon. Kasi napanood niya daw sa mga ibang vlogger, nagbanggit pa siya ng mga pangalan ng vlogger na ang, ano daw, ang dapat daw ay hinuhugasan siya gamit yung tubig na nandun din sa aquarium para hindi ma-wash out yung uh, beneficial bacteria na nandyan sa filter o nasa filter media. So yung mga kasang, sa filtration ng aquarium, meron tayong dalawang klaseng filtration. No? Merong mechanical filtration at merong biological filtration. Yung mechanical filtration, yun yung uh, filtration na naglilinis ng mga physical na dumi. Kaya kagaya niyan, yung nakikita nyo mga dumi-dumi dyan ng mga poop, o mga alikabok, o mga buhangin na uh, wala naman dapat dyan. Pinifilter yun ng mechanical filter natin. At yun, yun yung unang pinifilter nitong filter wool. So, pwede makarating din yun sa ibang layers ng sump natin, pero dito una-una talaga nagfi-filter yon. So, pag hinigop ng pump yung uh, dumi, pupunta siya dito, mafi-filter agad siya ng wool. Tapos kung may makalusot pa dito. Yun yung mechanical filtration. Ngayon, yung isa naman, yung biological filtration naman, dito naman papasok yung, kunyari, yung sponge filter na yan. Marami nagtatanong sa akin, paano nakakalinis ng tubig yung sponge filter na yan? Yung sponge na yan, tinitirahan niya ng uh, beneficial bacteria natin. Yung beneficial bacteria, yun yung nagpapalinaw ng tubig. So, pinapalinaw niya yung tubig kasi yung, uh, pinapalinis niya yung tubig kasi yung ammonia na, dum, kunyari, dumumi yung isda natin. Nagpoop siya dyan, di naman natin makikita na nalulusaw ng konti yun. Magkakaroon ng ammonia yung tubig. Yung ammonia, yun yung kinakain at yun, yung nitrogen cycle natin doon na papasok para mag-convert yung ammonia. At yun na yung, yun na yung napifilter niya na nagiging biological filtration na nalilinis niya, natatanggal niya yung ammonia na harmful sa mga isda natin. So kinakain nila yon at nagiging nitrate, nitrite, mga ganon-ganon. So ibang usapan yun. Pero yun, yun, yun yung biological filtration, yung hindi mo makikita pero nagfi-filter pa rin siya. Kagaya nito, ito isang taon, ay isang taon, <laughs> isang buwan na sa akin ito na hindi ko wina-water change pero malinaw pa rin.
Yan, dagdag lang ako dagdag ng tubig. Kasi meron siyang filter dyan at meron siyang uh, beneficial bacteria dyan, tsaka doon sa ano, doon, dito sa ano natin, sa mga bato natin. So, ayun yung ano niya, yung nagagawa niya, biological filtration. Tapos maliliit lang naman dumumi yung mga ganitong klaseng isda. Kaya kahit walang mechanical filtration, eh goods na goods yan. Ngayon, para dun sa sagot ko dun sa comment, uh, nilinis ko to, hinugasan ko sa gripo, kasi nandyan yung mga dumi, kasi ito yung unang sumasala. Andyan yung mga dumi, yung mga solid poops. Andyan yung mga uh, kung ano maalikabok, kung, kung ano mga, kung may insekto man na namatay na nandyan, yung nakalutang sa tubig, napupunta dyan yun. So kailangan ko linisin maigi yan, na kung, kung dito pa ako kukuha sa, dyan, sa tubig, eh medyo hassle, no? Medyo hassle kasi ilang beses ko yan lilinisin. Tapos, uh, okay lang din naman na ma-wash out yung bacteria na nandito, kasi marami pa ako dito eh. Marami pa dyan na nandyan yung beneficial bacteria. Uh, para lang doon sa mga hindi nakakaalam na yung beneficial bacteria kasi, nasa loob talaga ng aquarium yun. Nasa tubig. Nasa tubig siya actually. Doon siya nakatira. Tapos, uh, doon pala nabubuhay sa tubig. Tapos tumitira sila doon sa mga filter medias natin. Kaya kailangan natin ito. Diyan sila nakatira kasi diyan sila kumakapit. Tapos pag may dumaan tubig dyan, nakakain nila yung mga kasama nun ng mga ammonia, ganun. So ganun yung cycle niya. Kaya kailangan natin ng filter media. Ngayon kung puro full filter wool lang yan, meron siyang media pero hindi gaanong uh, effective yun kasi mas effective talaga yung mga ganyan, yung mga bato-bato. Ito nga, nilagyan ko na yan ng ano eh, ng substrate na bato, kaya ang linaw talaga. So, andyan yung mga beneficial bacteria natin. So, yung beneficial bacteria nabubuhay sa tubig, pero tumitira sila sa mga rough surfaces, kagaya nitong mga bato. Pati yung mga lupa, kung meron kang mga sand, ganun. Eh, ano na rin yun, filter media na rin yun. So, nilinis ko to, okay lang na ano yan, na ma-wash out yung beneficial bacteria niyan dahil meron pa ako nito. Actually, pag nawala yan, meron pa sa tubig yan eh. Tapos, mga ilang araw lang din, eh, babalik na rin naman yung beneficial bacteria mo at dadami ulit yon. So, hindi mo talaga yan, ano, hindi talaga mawawash out yan. Ang magpapawash out lang talaga sa kanya, eh kung lahat yan lilinisin mo, tapos yung tubig mo, yung water change mo, yun talaga, mawawala yung beneficial bacteria at uulit ka ng cycle. Pero kung ito lang naman ang lilinisin mo, wala namang kaso yun. Kahit mag, ano yan, mag one hundred percent yan. Actually, kahit ito nga eh, kunyari, yung dalawa, ito. Sobrang dumi na na itong chamber na to. Pwede ko linisin yan na one hundred percent din kasi meron pa akong iba. Meron pa akong iba. Tapos yung iba dyan, yung may mga sponge filter pa. Kahit linisin mo yung buong sump, meron ka pang sponge filter doon. So meron pa rin mga bacteria doon. Tapos kakalat na lang ulit yun sa tank mo. So Uh, yun yung explanation doon, no? Kaya kahit linisan mo tong isang pirasong, isang, isang slot na to, linisan mo ng, ano, ng tubig na galing sa gripo at ma-wash out yung beneficial bacteria niya, meron ka pa rin. So, uh, yung iba kasi masyadong maselan eh. Ayaw nila mawalan kahit konting beneficial bacteria. Pero yung beneficial bacteria kasi, dumadami naman yun. So, hindi talaga siya mawawash out kahit dalawang slot pa yan o tatlong slot pa yan. At least, dapat may matitira na beneficial bacteria na hindi mo winawash out talaga na one hundred percent water change ka. So, yun lang yung explanation ko doon. Kaya, tingin ko naman walang mali, no? Kasi sinasabi niya mali yung ginawa ko eh. Wala naman mali sa ginawa ko. At galing na nga sa kanya, sabi niya eh, kanya-kanya naman tayong diskarte. So, kung may diskarte niya, gusto niya yung ganun, eh, pwede naman niya sundin. Hindi ko naman sinasabing mali din yun. At bahala siya kasi diskarte niya yun. So, yung diskarte ko, eh, sana wag niyo na lang ding sabihin mali. Kasi marami nakakita eh, nasa comments eh. Ayoko namang burahin kasi ayo, wala sa ugali ko talaga na magbura ng comments. Kahit masama yung sinasabi sa akin, eh, hindi ko talaga binubura. Hinahayaan ko lang na nandun. At ayun lang, uh, gusto ko lang sabihin na may point ka, meron din naman akong point. Pero yung sasabihin mong mali ako dahil sinabi nung isang uh, napanood mong vlogger na ganito, ganyan, eh, may point din siya, pero syempre magkakaiba nga tayo ng ano, ng, ng pagkakaintindi rin minsan, hindi naman tayo pare-parehas mag-isip. Kaya, uh, ayun, kung, kung, kung sa tingin nyo mali yung ginawa ko, kung sa tingin mo mali yung ginawa ko, eh, eh di sarilinin mo na lang, huwag mo na i-comment. Kasi ako kasi may ano eh, meron kasi akong pangalan din kahit papaano, marami akong subscriber, marami. Ba, mamaya awayin ka pa, di ba? Kasi mag, magsisimula lang ng ano yun, sagutan yan minsan eh. Siyempre yung iba, pagtatanggol ako, yung iba naman, uh, sasang-ayon sa'yo, tapos magkakasimula pa ng ano yan, ng sagutan sa comment yan. So, yun lang din yung iniiwasan ko. At uh, ayun, sana naintindihan nyo yung gusto kong i-explain. At ayun, no, sa mga gusto pang uh, matuto sa about sa fish keeping, no, meron ako mga lumang videos na, no, mga three, five years ago, yun, mga uploads ko kasi mga ganon, mga uh, hindi vlog, eh, mga tutorials, tsaka mga tips kung paano mag-alaga ng isda, kung paano maglinis ng aquarium, kung ano yung mga dapat niyong gamitin. Marami akong video, siguro mga five hundred videos na yata ang meron ako dito sa YouTube. So, uh, nood-nood na lang kayo guys, no, at hanapin nyo yung mga uh, dati ko pang mga video sa mga bago na gusto pang matuto. So, ayun, no. Sana nag-enjoy kayo sa video na to at tapusin ko na ang video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.